Ilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Arestado ang dalawang individual matapos ang ikinasang buy-bust operation ng pinagsamang puwersa ng mga otoridad sa Barangay Tulo sa Taal, Batangas. Ayon sa report, bandang alas 3:17 ng hapon nang madakip ang mga suspect na kinasina alias Romy, 44 anyos, at alias Delia, 37, matapos magbenta ng isang plastic sachet ng shabu sa isang pulis na umakto bilang pusher buyer kapalit ng 300,000 piso. Na-recover ng mga otoridad ang isang malaking transparent na plastic na naglalaman ng hinihinalang shabu na humigit kumulang sa 200 gramo ang bigat at nagkakahalaga ng 1.3 million pesos. Dinala sa Batangas Provincial Forensics Unit ang mga naarestong suspect at ang nakuhang ebidensya para sa laboratory examination at alternative recording device ang ginamit ng mga operatiba upang matiyak ang transparency at legalidad ng naturang operasyon. Nakakulong ng mga suspect sa Batangas Police Provincial Office at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.